Nakiisa ang Provincial Government ng Maguindanao del Sur sa Datu Paglas Farmers Day kasabay ng ika-52 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan. Ang PPP story mula kay Naphtali Velarde.
Sa pagdiriwang ng ika-52nd founding anniversary ng Datu Paglas, nakiisa ang Provincial Government ng Maguindanao del Sur sa Datu Paglas Farmers Day, katuwang ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform at BFAR Region 12 na naglalayong itaas ang kabuhayan at productivity ng mga magsasaka at mangingisda ng bayan. Pinangunahan ng Provincial Agriculture Office ang pamamahagi ng tulong pang-agrikultura kasama sina Mayor Datu Ibrahim Paglas IV, Vice Mayor Datu Ibrahim Toto Paglas III, at MAFAR Provincial Director Ronjamin Maulana at Muhammad Tong Paglas Sr. Bahagi ng programang ito ang patuloy na pangako ng provincial government na palakasin ang agricultural productivity, matiyak ang food security at suportahan ang socio-economic well-being ng mga lokal na komunidad. Tumanggap ang mga benepisyaryo ng certified rice at corn seeds, high-quality fertilizers, agricultural chemicals, corn shellers, at para sa mga mangingisda, fingerlings at aquaculture feeds. Inaasahang makatutulong ang mga ito upang mapataas ang ani, mapababa ang production costs, at mapalawak ang kabuhayan sa buong Datu Paglas. Ipinapakita ng aktibidad ang magkatuwang na adhikain ng PLGU at MAFAR na bigyan ng sapat na kagamitan, kaalaman at suporta ang mga magsasaka at mangingisda upang maging matatag ang kanilang kabuhayan at makapag-ambag sa mas malawak na pag-unlad ng Maguindanao del Sur. Bahagi rin ito ng Festival of Service Give Heart, ang socio-economic development agenda ng pamahalaang panlalawigan na nagdadala ng holistic, inclusive at masayang serbisyong direkta sa mga komunidad. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.